Tanawa ninyo ang full video ng akong paglabor sa pagpalit ug humay sa akong mama. Ang ko ni sa akong mama, kay wa man siya lain nga makatabang kay ang akong kuya o akong manghod. Busy man sila pangitag kwarta para sa ilang pamilya. Na ako man ang way trabaho, munang ako ang matabang ni mama. O daghan man siya, daghan man siya humay karon na palit, huwag niya gipilian manamo kay naa may basa na iuga? uga munang gilain na mo ni Buknoy ang basa ug ang uga ug ang ambasa nga napalit ni mama mo among ipangyabo kay para mahanginan kay para dili siya mulagom kay mo init man sa sako kung basa ang humay. Mo nang amo nang ipangyabo ni Buknoy ug ni Mama para dili siya mulagom kay basa man ang sa ilaw. Mo nang burila ni Mama ang sako tanawon kung basa ba o lagom, labay lagom kay kung naay lagom i aksyon og lagom, iya nang ipayabo namo ni Buknoy. Mo nang tabang ko ni Buknoy kay siya ramang usawa may nakuhas si mga lain nga libor kay puro man bisi ang mga tao sa ating ani mo nang hitabang ko ni Buknoy gali kita pula na si Buknoy dili na siya trabaho pero amo nang gipugos kay daghan kayo humais mga pilianan nga basa og uga mo ang uga og ug ang basa among gi lahi ni Buknoy tabang ko ni Buknoy kalo isa ginoo makadaog man pugko kay sanay man ko kani gi sanay man ko ni mama sa daga pa ko trabaho kay may dako man sila nga hagna o kabasakan unya nagpuyo mami sa ilang kabasakan kung tingan nina o gi sanay mi nga mag so sa trabaho mo nang nadana ko hantod karon nga kurbuyag di mapuko ka pagkatiman ni ana magkuan pa mi ni buknoy magkaning uh, magpalaan magpala among gipangyabong nga humay o salamat na lang kay nada na, na ko no book yung ganyo, kay permero na pulan yung mi hanyo ni ana kay gitapulan siya kay siara manusa naging na anak ko nga kanang ah, tabangan lang tika buk, tabangan tika para kaning dohat ta mo trabaho kay kaning loe kay yos mama nga naghan kay sag humay nga basa unya kinahanglan pilian niya kay di man sa truck kung kung basa ang kaning ma gunita ang um, maburila nila dili nila dadon dili dadon sa trakong inigburil nila basa mo nang among gi pangyabo ni buknoy ang mga basa giburila ni mama unya ang basa among ipangyabo ni buknoy pagkatima ni ana amo pa jud ang ukayo ni buknoy og pala o pagkatima na po na mo nagukay, o kanang okay sa humay amo na po na isaking ni buknoy amo na po isur sa sako kung maugan na kay gi pahangin na man ng mama gi electric panan kay para si uh, mauga bisa kan panit lang nga dili isa basa mo nang o. Oh, tanawa hing alsa na tabang na kong alsa ni buknoy kay kapuyon man si buknoy kung sirang usa mo nang himbalibad siyang mama sa permero paghanyo na ko nga miingon ko nga mutabang lang ko ni mo buk mo tong hinsugot si buknoy kay perting pagtanaw siguro ni buknoy nga ako'y kadaghan na siyang usa ang mo alsa kay way makuha lain mama nga mulibur kay ang tao diri sa amo adapit busy sa tingani ani og ani mo nang kaloy ginoo nakadaog man sa sinako nga humay kay utruhon ko sa dagap ako, ko bisanay ko ni mama og trabaho bisag ako ra ang usang babaye sa ilang anak pero wa jud ko ni lagi kaning Gwa jug ko nila gi school, gi sanay jug ko nila og trabaho. Kung siya man, o ka o na, kana nang kuhan. Kaya kanyang tura ni si mama nga, kanyang negosyante. Kanyang di lang kay karon si mama ng negosyante. Kanyang tura ni si mama sa daga ulit tao pa may maiksoon. Negosyante na yun ni si mama. Kanyang tura nagbugasan ni si mama. Kanyang mag magkanyang magbuwad me o 100 o oh, kapin 200 nga sako magbuwan mi sa kalsada kani to. kami kami magsuol magtinabangay og naa sa labor nga kani oh, mo ah, o mo okay okay pero mo tabang jumi kani adto O salamat sa Ginoo bisag gamay ko nga babay makadaog hapon ko sa mga sinako o makatabang ko sa akong mga ginikanan o sa akong inahan nga nagpalit og humay salamat Dios ko Munang, ay mo ba ko sa kung inahan kay dako ko na siya o katabang kanako labi na atong nag Saudi ko nag Saudi may mag sa iya jud nagdako ang ako mga anak manang karon na anak ko dinhi wa na mulakaw o mo abroad sa Saudi mo himbaos ko sa akong inahan tabang ko niya o dili na ko magpasugo niya kung makita na ko siya nga nagtrabaho ako na mismo ang mutabang o di na ko kinahanglan niya nga iya kong sugoon. muduol na ko niya di na ko usahay magpatawag usahay mo tanak ko niya kung naabay siya ay daghan trabaho usahay gamay ramapod ang humay niya mo makalaba ko, makalimpyo ko sa umbalay, pero yung na, na biyaan ako, biyaan yun ako akong trabaho sa balay, na na siya humay nga, kinahanglan tabangunon, kay usahay, kung ako diha, siya yun mismo, ang mo, mo libor, mo atbang ni Buknoy, o kaning alsa-alsa, umuukay anang humay, o kaning maluoy na ko sa kung inahan mo, o nang naanamang ko, o wala naman ko mo balik sa Saudi mo nang himbaos na ko sa kung inahan sa iyang kaayo na mo mag-asawa kay sa kay mama jud nagdako ang akong mga anak siya jud ang nagpadako mo nang karon na anak ko din sa pinas mo nang himbaos ko sa kung inahan o di po na ko pasagda na akong inahan tabangan jud na ako siya kay ako raman ang usang babae nga anak o ang akong mga iksoong lalaki bisipod sila o akong manghod layo po tuas, tuasa bakulod layo po siya o kami lang ni kuya doha deresa na sa akong mga o akong kuya, busy man pod siya sa pamasada adlaw-adlaw para sa iyang pamilya. Kung ako raman ang anak na babae, ako raman po ng waiter trabaho, mo nang mutabang ko sa akong inahan, kung magkinahanglan siya agtabang kanako, mo nang o usap po, salamat po ko sa akong inahan kay nagdako ko o nagtubo ko nga iya kong gisanay sa trabaho ko niya gi spoil kani masuko ko sa inahan makaingon ko kani di man kulap ni mama kay git, dako jud ko niya og kaning nagtubo jud ko na kaning mo git aw trabaho mo nang karon na nahon na nako na di de ay dautan kayo handa ay nako nga gi anad ko niya og trabaho og daghan salamat sa kong inahan kay nakakatun ko daghan napalit na humay ni mama mga 200 unya ang uban basaman man kay gahapon nag nag inuwan man monang kanang gi alsa ni Buknoy sa ibabaw kamong gi pail sa ibabaw monay mga uga monang ang kareng diri gi na mo mo po na yung mga basa hinlago kay mo ito man siya kundi siya i o ihuwad sa sako monang amon ang gi alsa ni Buknoy kanang amon gi alsa ni Buknoy amon gi bayongan o akong gi ugan si Buknoy mo nay siya yung mga uga kay naghanpod kaayo ang napalit ni mama nga basa nga humay mo na pagbori mama kung basa o palitan na siya makita nga ito mo init ang sako mo amo na po uh, i ihuwad yun anak ka hirap o kakapoy kung mamalit o gumay